Hi mga Lods, for today's video po, sasagot po ng isang katanungan. Sabi niya po, ma'am, pwede po ba magtanong, ano po ba yung lumalabas sa babae pag kinakain ng tilapia nila? And then, talap na talap po sila. Ihi po ba yun? Kasi hindi naman po katas yun. Sana po masagot niyo po, ma'am. Thank you. So, alam niyo, Lods, no, kapag po kayo ay nakipag-buratsahan sa babae, no, ganyan, nag-romansahan kayo. No? Then, napansin niyo na parang may clear na lumalabas na kulay tubig, no, yung malapot pag ginanong mo, no. So, ito po yung signs na kapag po kayo ay nagbuburatsahan, na-L na siya, no, nabubogli na siya. Yun po yung unang lumalabas sa babae kapag po kayo ay nasa labing-labing time, no. Una-una, syempre, nagbuburatsahan kayo and then, nalibugan na siya. And then, yung tilapia niya, mamamasa yun. So, yun po yung unang lumalabas na parang laway na malapot. Okay, Lods, yung katas naman na lumabas na talaga nga namang tapos na siya, no? Mapapansin ninyo, Lods, iba kulay nun. Yun ay parang white talaga. Parang kulay paste, no, na malapot. Alam niyo yung paste na pinandidikit sa papel, parang ganon. So, ganon po yung kulay. Yun po ay malapot lang at konti lang. Hindi katulad ng laway na yung pagka nagsisimula pa lang kayo magburatsahan, medyo marami yun eh. Yung mapapansin ninyo, pag ginanyon ninyo yung loob ng tilapia, eh, minsan basang-basa yung ano ninyo, diba, daliri ninyo. So, dito po, Lods, yung katas na to, konti lang to at malapot talaga na parang kulay paste. No, yan, ganyan. Medyo white siya. Hindi siya parang tubig yung kulay. So, yun po yung katas na talaga nga namang tapos na siya. So, kapag kinakain, Lods, yung tilapia, yun yung talagang katas na lumalabas, no? Hindi po yung ihi, no? Yun po yung palatandaan na tapos na, no, si Inday. So, ngayon, Lods, ito po nangyari rin sa babae ito, no? Kapag po kayo ay nagjejerjeran na, no? Napapansin ninyo, lalong-lalo na depende sa position. Kapag yung position ay kakaiba, yung talagang wild yung position, mapapansin ninyo, Lods, na may parang sumisirit na parang ihi. No? Alam niyo yun? Sino sa inyo naka-encounter yung ganon? Na habang kayo nagjejerjeran, may sumisirit na parang tubig. So, ako nangyayari sa akin yan, no? Yan po yung natawag na squirt, no? Ibig sabihin po, Lods, no? Yan po yung parang may mga tumatalsik-talsik, no? Na yon na lumalabas sa babae kapag talagang parang nasundot ninyo yung parang pinaka jolly niya sa loob, no? Yung parang na po niya ng babae, Lods, talagang talap na talap, no? Yun po ay parang ihi na hindi ihi. Kasi po, Lods, sa ihi, lumalabas niya sa tinggil, no? So, yan naman po, lumalabas niya sa puwerta. So, hindi po yan ihi, no? Kasi hindi naman po sa tinggil lumalabas, hindi naman sa bell button. So, yan nga po, Lods, yung tatlong bagay na lumalabas sa isang babae kapag po kayo ay nasa labing-labing time. Laway, katas, at saka yung parang tubig na nangyayari yon dahil po, na ano, parang katas po yun na ihi rin, no? Talagang normal po yun na lumalabas sa babae. Sa puwerta po yun, Lods, nanggagaling, hindi sa bell button, ha? So, kasi sa bell button, ihi na yun pag gano'n. Tsaka mapanghi, no? Ito po ay walang amoy, no? Parang tubig lang talaga siya. So, hindi po siya mabaho, hindi siya mapanghi. So, hanggang dito na lang po tayo, mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!